Hi guys! It's Megan Claire and welcome back to my channel! So for today's video guys, ay gagawa po tayo ngayon ng Ube Maja Blanca. So isa lang po ang masasabi ko, let's go! So ngayon po guys, ay bago po natin ilagay yung kamote, ay huhugasan muna natin ng mabuti. Ayan. So ngayon guys ay na-boil na po natin yung kamote at ngayon ay babalatan na po natin siya isa-isa. Ayan. Start tayo dito. Mainit, mainit, mainit. Ngayon guys ay gagamitin natin itong sunod na natin guys ay gagadgarin na natin yung kamote. Ayan.
O, ganito siya, oh. Ang cute niya guys, parang cheese. Para siyang cheese. Yan, mamaya magagadgad din tayo ng cheese. Oh, ang init. Iba guys, iba yung ingredients namin ng ube maja blanca. Yung mga iba is corn yung linalagay, pero kami guys is wala naman kaming pambili ng, ano ba yan, yung mamahaling corn na yon. Kaya ito na lang, itong kamote na lang. Kasi may ang dami naming stock na ganito kasi pag nagugutom kami, ito yung kinakain namin. Eh, marami pa naman. Kaya naisipan namin gumawa ng maja blanca. Ube maja blanca. At ito yung isahog. Tignan natin kung masarap. Actually guys, ngayon lang ako nakatikim ng ube blanca na kamote yung linalagay. Pero siguro masarap din kasi nga sweet naman yung kamote.
Yan guys, ay pagsama-samahin natin lahat. Ayan. Lagay natin dito lahat.
Mehmet,
Yan guys, so pagsasamahin po natin lahat-lahat ng ingredients ng aming lulutuing Maja Blanca. Ayan, sama-sama natin lahat dito. Asukal, ayan, yan konti lang guys, para hindi masyadong matamis. Ay, konti, <laughs> konti lang, nilagay naman ata lahat. Ayan. Masusunod pa dun. Ayan, cornstarch, susunod natin ng cornstarch. Yan, lagay na natin lahat. Konti lang naman. Ayan.
Yung 10 pisong cornstarch lang yun.
At yung food coloring. Ayan. Para siyang color black no guys, pero violet yan. Nilagay nga sa kamay ko kanina, color green.
Tapos dalawang latang asin.
Tapos, dalawang latang tubig. Ayan. Ang ganda ng kulay oh. Takpan ta. Tapos, ihalo-halo natin guys. Ayan.
Tatlo.
Tatlo pala guys. Kulang yung ano niya, kulang yung tubig niya.
Ito.
Yan, ihalo-halo natin. Hanggang ma-dissolve ng cornstarch yung mga liquid na ingredients. Sa solid. Lagyan pa natin ng food coloring para mas makulay siya. Ayan. Ang ganda ng kulay, oh. Ayan, na-dissolve na ng cornstarch yung mga liquid na ingredients kasi konti lang naman yung cornstarch.
Titikman natin kung
So, tama lang guys yung 1/4 na asukal kasi tinikman ko kanina. Ayan. So, ngayon guys ay isasalang na po natin siya. Ayan.
So, habang nakasalang siya guys, ay lagi natin siyang imimix kasi nga didikit daw sa baba, sabi ni Mama. Yan, didikit daw siya kaya lagi natin siyang imimix hanggang maluto siya or lumapot. Tapos, okay na. Yan, imix natin. Hi guys! Magluto po tayo! Yan guys, namiss kong magluto. <laughs> Yan. And mix-mix natin! So ngayon guys, ay medyo malapot-lapot na po ang ating Maja Blanca. Ayan. Hindi po talaga natin tatantanan guys na halu-haluin kasi magkakaroon ng buo-buo. Ayan. So ihalo natin siya ng mabuti. Lapot na. Sobrang lapot na guys, oh. Ayan, halo-haluin natin guys.
Tapos lagay natin sa hulmahan. Sa lagayan.
Ayan guys, ay gadgaran na natin ng cheese. Pampasarap. Ayan, dapat marami-rami para mas creamy. Yan. Good news guys, nakagawa din tayo. Yan.
Apat na.
Sa halagang 70 pesos po ay nakagawa na po tayo ng apat na maha. Ayan. Yan ang sarap. Umainit-init pa guys at umuusok-usok pa. Ayan.
Yung mga iba, ano, ang mamahal ng mga ginagawa nila, pero ito, 70 pesos lang guys. Oh, may apat ka ng maha. Mabubusog ka na ng sobra-sobra. Ay, may pangpataba na naman ako. Sinasabi ko na nga na mag-diet ako eh. Yun yung New Year's resolution ko guys. Ay. <laughs> Ito na po guys ang kinalabasan ng ating ginawang ube blanca. Ayan. Ang bango niya guys. So ngayon guys ay ipapamigay muna namin siya kasi masyadong marami naman is hindi pwede sa amin yung masyadong matamis. Kaya marami naman, kaya papamigay na lang namin. So ayan siya. <laughs> Bakit siya nakabigay lang? Ayan guys, sayang. Sayang. <laughs> <laughs>